Hello guys, welcome back sa ating munting YouTube channel. At sa ngayon guys, no, uh, mag-update na naman tayo, mag-upload na naman tayo ng bagong videos guys sa ating channel. Dahil matagal na po hindi na tayo nagkapagawa ng uh, video, no. At ngayon, ang share ko guys sa inyo guys, madalian lang naman to. Uh, ito, i-share ko to sa inyo guys, no, kung ano pa bang uh, ibang gamit nito guys, no. Ang uh, gamit lang talaga nito guys, no, is yung para padikitin natin yung uh, L E D natin na sinusolda. Tulad ng wires, didikit natin ng L E D, lagyan natin ng maliit na uh, ito, no, uh, solid flux. Pero ang gamit pa rin, uh, pa din nat natin ito guys, no, pwede natin itong gamitin uh, pang trace ng mga short circuit, no, sa ating mga cellphone. Tulad nito, ayan. Paano ba natin malalaman guys kung uh, merong short dito, no, sa board na ito? At yung uh, gagawin lang naman natin guys, no, gamit tayo ng soldering iron. At mamaya guys, ipapakita ko sa inyo, no, kung paano natin uh, gamitin ito, no, na pang trace ng uh, mga shorted na parts guys. Pero kung bago ka lang sa ating channel guys, paki-support, no, uh, paki-click uh, yung subscribe at sama mo na rin yung uh, bell notification para maka-update tayo sa ating mga videos na in-upload guys. Ayan, meron tayong mga board dito, no. Uh, ito po yung ating gagamitin guys, uh, pang example, no, kung paano natin siya uh, uh, gawin guys, no. Yung sinasabi natin na ito yung ating gagamitin pang trace ng mga shorted, no, na parts. Ayan, pinainit ko muna yung ating soldering iron. At yung gagawin lang natin guys, dahil mainit na, ito lang yung gagawin natin guys. Ayan. Oh, pausukan natin siya guys. Yung mga parts dito, no. Usukan natin.
Ayan. Mag-fog kasi siya guys, no? Mag Ayan. Ito po yung uh, uh, pag-trace, no mga guys, no, kung meron uh, shorted yung ating board. Yan. Uso kasi siya, no, yung uh, solid flux guys, no. Yan, no. Meron po siyang ibang gamit din mga guys, no. Hmm, katulad niyan. Umuusok kasi siya guys, no. Parang insenso lang, no. Ayan. Ito po yung ginagamit ko guys, no. Tricks po ito guys. Kung paano natin malalaman kung may short yung mga pisa dito. Sample lang naman to guys. Yan. Ayan na. Uh, kita nyo guys, no, meron siyang uh, parang fog, no, na dumikit sa mga parts, no guys. Yan. Ito. Yan, no. Uh, yung uh, nilagyan ko guys is yung mga maliliit lang na mga parts, no. Yan. At ito na siya guys, no. Pag sinaksak kasi natin na siya at laman natin yung uh, cellphone na mayroong uh, shorted, no. Diyan po natin matitrace guys, no, dahil umiinit po kasi yung uh, pyesa na shorted. At dahil iinit siya guys, no, makikita natin sa mga pyesa kung saan banda yung may shorted dahil iinit po yung uh, pyesa. At makita natin dahil matutunaw kasi siya guys, no. Matutunaw kasi itong ating uh, solid uh, flux, no, insenso. Ayan, pag uminit siya guys, ayan.
Get inside na, ha?
Uh, yung parts kasi guys, no, na shorted is madaling uminit. At pag chinarge natin siya, in-on, pagsaksak, ayan, malalaman natin kung saan banda yung umiinit.
At ayan lang guys yung aking uh, idea na isi-share sa inyo, no. Uh, ginagamitan natin ito. Uh, meron pala itong pangalawang gamit din, ano, uh, pang trace sa mga uh, pyesa na shorted. Ayan. Uh, solid flux, no, pero insenso to guys. Tawas na ano, solid. O, ayan guys, no, nakita nyo naman yan guys, yung mga ating ginawa ngayon, no. Ayan. Uh, pang trace sa mga shorted na parts na ginagamitan natin ng solid flux. Ayan guys, no, dito lang muna yung ating videos ngayon guys. So mayroon akong idea na na-share sa inyo ngayon, lalong lalo na sa mga baguhan, no, na mga technician. Ayan.